Pagalon. Tiyan. Mainitong pati. Pagalon maghan. Okay basod. Oh. Ito si Rosa kumatabang. na pagal mainiton ay salamat huyan si Padio tabang kudo ah Hidong palsa ang ko. Ang mga bato. oh, nag-anong kanyang padi. Kung hindi baga oh. Darat sa basod. Kaya nag-abato. Tabangin daw ko. Nintian masih padi. Para magianu ano na ay. Ang daw, tako Nintian na luyaw mo naman